Hey guys! Welcome or welcome back to my mini vlog. It's me again, inyong Bisayang Kusinera is back! So for today's video is magluto tag Maja Blanca, and this is not just ordinary, but this is so yummy. Kapila na nako ni siya giluto nga recipe and this is the time para ako na po siyang i-share sa inyo. Although nakakita na mo ani sa kuan lain nga vlog, sa lain nga videos, but still I want to show you how I make it. Balik na sa video, so nagbutang lang ko 2 cup of cornstarch and then gibutangan nako siya tubig, and then the other thing is magbutang ta Coco Mama 2 sachet para mas creamy ang ato ang maha, and then i-mix lang nato siya og tarong, and then magbutang dayon ta ani, magbutang lang ta aning durog nga mais yarn, and then ihalo-halo lang dayon nato. Mix mix ng mabuti. Then add 1 can of condensed milk, and you can also add evap milk, pero half can lang akong gibutang ani para di siya nakakaumay. Mix lang nato siya tarong para mag-combine ang all ingredients para sa atong maha. Don't forget to add sugar kay need ni siya sa ato ang maha para magka sweet sweet. And then ayaw ra pud daghan nag sugar, bana-banaa lang siya sa imo ang buhaton nga maha para di ra pud kay siya as in tamis kayo. So as you can see guys, ako na siyang ibutang sa stove and then keep stirring lang ni siya para dili siya mapagod. Ano? Kapoy gyud magbuhat og maha pero it's worth it. Samot na makita na nimo ang imong giluto nga set na, tapos nakahanay na tanan and ready to eat. Gosh, it's so amazing. And then nagbutang lang ta aning corn, whole corn, and then keep stirring gihapon para ma-mix ang all ingredients. Ayan. So wala na nako siya napakita tanan no kay murag halos mobuto na ang akong cellphone sa kainit, and then mao na ni siya.
Always lang nimo siya ginakuan, stir para dili bitaw siya mapagod side by side. And then pag dili na gani kaayo siya mo kuan, dili na kaayo nimo siya ma aswat mo or maalsa, then meaning luto na ni siya and then pwede na dayon siya ibutang sa ato ang sudlanan. Dali lang nako siya gibutang and then after nako hanay ani is butangan na dayon nato siya cheese. Kay cheese is the best. After na nato butang aning cheese, pwede na nato siya i-set aside or pwede nato siya ibutang sa ref para mabugnaw and then ready to serve. Thank you so much for watching, guys. Please don't forget to like and subscribe. God bless us all.